Aming Amang makapangyarihan sa lahat, lumalapit ako sa iyo sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, bilang iyong lingkod na tinubos sa pamamagitan ng kanyang banal na dugo, at binigyan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu upang lumaban sa lahat ng gawa ng kaaway. Salamat, Panginoon, sapagkat si Jesus ay nagtagumpay na sa krus, tinalo na niya ang lahat ng kapangyarihan ng kadiliman, at ibinigay niya sa amin ang otoridad upang magpalayas ng demonyo sa kanyang pangalan. Kaya ngayon, sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo, ako'y tumatayo laban sa bawat espiritung masama, laban sa anumang puwersa ng kadiliman na nagpapahirap sa taong ito o sa lugar na ito. Masamang espiritu, inuutusan kita, lumayas ka sa pangalan ni Jesus, iwanan mo ang katawan, isipan, at kaluluwa ng taong ito, wala kang karapatang manatili dito, ang dugo ni Jesus ay nasa kanya, binubusalan kita, iginagapos kita, at pinalalayas kita sa pangalan ni Jesus, umalis ka. Sapagkat nasusulat, at sa mga sumasampalataya ay sasama ang mga tandang ito, magpapalaya sila ng mga demonyo sa aking pangalan, binigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at alakdan at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Idinideklara ko na ang taong ito ay pag-aari ni Kristo, isang anak ng Diyos, isang templo ng banal na Espiritu, at wala ng kapangyarihan ang kadiliman sa kanyang buhay. Banal na Espiritu, hinihiling ko po, bumaba ka ngayon, punuin mo siya ng iyong kapayapaan, liwanag, at kagalingan, pawiin mo ang bawat bakas ng takot, pighati, at pagkakagapos. Sa pangalan ni Hesukristo, idinideklara ko ang ganap na kalayaan, ganap na kagalingan, at ganap na tagumpay. Sa iyo ang lahat ng kapurihan, karangalan, at kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Sa makapangyarihang pangalan ni Hesukristo ako'y nananalangin at nagpapatibay. Amen.